Po, hello po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa farm garden natin dito sa Banika. Ah, gagawin po natin ngayon, ah, mag-grass cutter po tayo dito sa gilid. Ito po. Ayan. Ah, samahan niyo po ako sa pag-grass cutter. Tara, samahan niyo po ako. Okay, grass cutter muna tayo. Samahan niyo po ako sa pag-grass cutter.
Ito sa farm garden natin. Dito sa Banika si Kuya Al. Kuya Alvic, hello, good morning, good morning, good morning. Ayun. Ah, bumisita po dito sa atin sa farm garden natin dito sa ano, sa Banika. Ngayon, masisilip natin yung may bunga. Kanina ayun. May kunti na ano, ano. Ayan. May bunga na oh. Yung iba, karamihan dito flower stage, flowering stage pa po. Ayan oh, bunga. Yung iba, marami na, marami na po dito. Flowering stage na po itong ano natin, ah, talong. Ayan, maliliit. Tuwang-tuwa na po ako. Sobrang tuwa ko kasi nakikita ko na po yung ano natin, naghihirapan. Ito po yung bunga niya. Oh. Talong na. Ayan po. Ayan.
Ayan po. May bunga na. Karamihan na po dito eh.
Mil ko nakapuno pambaba dito.
Jismil.
Yung hektarya.
Ayan po.
Ay, ko na ma, di ko na mit singko kilos kaya ga itdad ko.
Malaki na po yung ano natin. Makakapagulay na rin. Ayan po. Doon pa, may, may mga bunga na. Unti-unti. Pa isa-isa. Ayan. Ayan po. Pag ano, pag tagtuyo, may source tayo sa tubig. Ito po yung tubig. Ididilig po natin dyan sa talong natin. Ayan po. Farm Garden sa Banika. Flowering stage na po ito. Eh, makato na laak. Makato na laak. Kamang ko din mapawala. Ito yung traps natin. Ito po, traps.
Ate may makikipalit at tek marang kumpira.
Ah, uh, diyan dumada po yung ano, mga insekto. Para hindi po dadapo dito, naglagay po tayo nito. Ayan. Ayan. May bunga na. Grass cutter ko po ito ngayon para yung mga insekto hindi pupunta dyan sa talong natin. Isang di pa. Ang lapad ng grass cutter natin dito. Ito, linagyan ko po ng straw, straw ball. Kasi may tendency po na hahangin. Katulad po nito, hahanginin, halimbawa, may mahangin na. Kailangan yung puno ilatali po dito sa straw. Hindi naman mahigpit, kailangan maluwag din. Tulad po dito. Yan, ganyan dyan po.
Dapat magwa-Y pruning po ako. Eh, nanghihinayang po ako. Sa maintenance, eh, medyo kaya pa natin ng konti. Paunti-unti lang. Kaya hindi po ako nag-Y pruning. Dapat kukunin po ito. Tapos sa top pruning, hindi ko po ginawa. Yung top pruning po natin. Hindi ko po ginawa. Saka na po ako magwa-Y pruning pag ano na. Pag nakunan ko na po ito. Kasi marami pong bunga dito, katulad po dito. Pag nag-Y pruning tayo, sayang naman po ito. Ayan po. Kinakating po ito eh. Pag nagwa-Y pruning. Pero ang gagawin ko na lang po, ah, dahan-dahan ko po babawasan yung mga dahon. Ayan po. Para yung hangin papasok po dito sa loob. Kasi pag malapad na to, hindi na makakapasok yung hangin dyan. Ang purpose ko po dito sa dahon ng niyog, nung maliliit pa po, katulad dyan, linagyan ko po ito para hindi madadaanan ng aso. Kasi marami dito ang aso. Hindi hindi maglalakad dito sa ano eh, sa madamo. Dito magdaano sa plat natin. Kaya linagyan ko yan para hindi masira yung uh, tinanim natin na talong. Ayan po yung purpose ko dyan. Ngayon kukunin na po yan, yung ano na yan, yung dahon ng niyog. Kasi dyan papasok yung, dyan dadapo yung insekto. Okay po. Sa isang araw ko na kukunin. Ayan yung traps natin. Makikita nyo po sa loob. May mga insekto na, na pumunta dyan. Ayan po. Ito ang purpose po dito. Para hindi mo punta doon sa uh, tanim natin na talong. Doon sa mga bulaklak nila. Kaya po naglagay tayo nitong traps. Ayan po. Okay. Uh, pansamantala po ako magpapaalam kasi uhon na po ako. Hindi po ako nakapagdala ng tubig. Uh, shoutout po pala kay ano, Miss Jules Channel Livestream, Pibs T V Vlog, R N Heroes Vlog, uh, lahat po ng mga kaibigan ko sa Y T. Uh, shoutout po, shoutout po sa inyo. Uh, malagi po tayo mag-iingat. Uh, shoutout po kay King Lax, kay Kuya Sabaw, shoutout po sa inyo. Uh, Gloria Caranzo Bico, Galopi Family, shoutout po sa inyo. Dirama Sangkay Family, shoutout po sa inyo, shoutout. Uh, lagi po tayo mag-iingat. Uh, okay, okay. Uh, magpapaalam po ako sa inyo. Hanggang sa muli po. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye, bye-bye.